Hi guys, for today's video kay manglaag mi sa akong pamangkon karong adlaw. So karon guys, mag-prepare mi sa mga gamit kay mga to na jud mi kauman sa among mga preparation.
Usa ka kuan lagi ni.
So diha guys kay nagbutang na mi sa among mga dal-onon nga mga sanina sa among bag.
Ulo daga gamay ra. Di oh, kanilang day pero.
Unya guys, nahuman man among pag pag-pack sa among mga gamit nga sanina, then nag-amo na nag-ready among mga bags para maggugikan nami. Ayan guys, kay monaog nami sa taas kay para mag-prepare na sad mi sa among among dal-onon nga food. Then pag naog namo guys, kay akong giabrihan ang ang pultahan para hayahayag mi diri sa sulod. Pagbukas ng pintuan po ay ang pamangkin ko po ay nagre-ready na sa mga dadalhin namin na food. Ayan po ay nag nagkukad na siya ng mga, ng rice.
Wow.
At ako naman ay kinuha ko yung mga drinks namin, yung mga sito, yung mga dilata. So guys, ito yung mga dala namin guys. Maliit lang yung dala namin kasi malapit naman lang yung pupuntahan namin na.
Oh no!
So ayan guys, ito yung dala namin at lumakad na kami para masugdan na mo or rimos yung paglakad namin.
Hmm, wala eh. Kaya may sila dire oy. Ala.
So lumabas na kami sa aming lugar at nagmamadali kami kasi already twelve na.
Oh my.
So hapon na talaga pagka magabi, magabihan kami doon. So kailangan namin magmamadali lumabas dito sa lugar na ito para rin makaligo na kami.
Going to
So itong lakad namin guys ay unexpected. Wala kaming pinaplano na lakad or date na plano na date na pupuntahan namin. So impromptu talaga to guys. So patungong lalabas na kami guys kasi it's already one o'clock na ata ito guys. Then pag pagka magabi na talaga kami doon. Kami lang dalawa guys ang nag, nagplano nito o nagkaintindihan ng aming lakad ngayon. So kami din dalawa yung maging close, naging close sa ganitong bagay. Then sa araw na ito guys ay excited at kabahan guys kasi hindi, wala kami kapera-pera nito, pero kaya may kunting pera naman na ano na save, pero hindi baka makasya yung ano namin fare at saka. So ayan guys, nakalabas na kami sa aming lugar, sa highway na kami ngayon. Tumawid kami guys kasi bibili kami ng bread uh, para di madagdag yung food namin.
Alay na sila diya. Dong ra.
Madagdag, at may nag, nag-promo pala yung Jollies ba guys kasi yung opening sila at may mga free freebies sila dito ngayon. So ayan guys, namimili na kami ng mga bread at may freebies kami na ano, peanut butter. So tapos na kami namili guys. Na lumakad na kami agad. Yung pupuntahan namin guys is sa unahan lang guys. At pagkatapos guys, maghanap kami ng masasakyan ng motorcycle.
Wala may
So ayan guys, nakahanap kami ng masasakyan.
Gano'n.
So sinakyan namin guys is uh, relatives, uh, relatives lang namin. At isa lang yung motor yung, yung kinuha namin kasi yung isa ay wala dyan na relatives namin din. Kaya siya na lang yung nag-atid namin. Uh, dalawa kami sa isang motor and uh, medyo malayo-malayo din yung sa aming pupuntahan kasi kasi bukid yung aming pupuntahan. Yan yung daan patungong bukid na may pool. So nakasakay talaga kami ng motorcycle. So ito pala yung view guys sa bukid na aming pina, uh, dinaanan. So ito yung ang ano niya, daanan patungo doon sa pool na bukid na may pool. So ang daming mga dinaanan namin na liko-liko guys, ganyan. Ito yung da-, daan na patungo doon. Then oh, malay-malayo pa talaga siya guys kasi bukid kasi eh. So city na yung makikita nyo guys. At din guys ay dito nakatira yung auntie ko ng kapatid ng mama ko. Then dito yung kanyang bahay at bisita lang namin sandali.
Dili kuyaw dire, ah dili ko nang
Then lumarga din kami dun sa pupunta namin na may pool daw dito.
nangit-ngit. Indot dire.
So kapag pumunta kayo dito guys ay may kasama din, marami kayo.
Kari dire ba? Oo, kay maraming mga
Then pwede dito din kayo mag-hike, mag, mag-camping.
kuyaw ko ni dire no. Dili.
At dito ang da-, daan patungo dun sa may pool, bukid na may pool talaga.
Buti jud kay doon yung dili maguba ay motor. Ah, wala siya.
So, so sasakay talaga kayo ng motorcycle guys.
Tagsa ra gid ay.
Dapat lang yun guys. Kung magdala kayo ng motor or sarili nyong motor ay pang off-road talaga yan kasi masisira yung, mang-, yung mga gulong siguro talaga guys kasi bato-bato yung dadaanan niya.
Lakaw ra rin namo. Kuan galante. Hi guys.
So yun guys, dapat pwede din lakarin siya guys, pero ang layo talaga siya guys.
Ah, vlogger ay.
So parang malapit na kami ngayon dito guys. At so isang liko na lang guys kasi mararating naman yung pupuntahan namin.
Nakarit si Tia Lita sa inyo ha pag tilak. Ay!
So andito na kami guys.
Ay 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 ay.
So nakikita niyo po nyo guys. Parang hindi niya na ano yung, so ito yung itsura ng may pool, bukid na may pool guys.
Ligo na.
So makikita niyo yung city.
Umas ate.
So unang pinunta ng pamangkin ko guys ay dyan po guys sa may city.
Ah, nice ra kayo.
Makikita niyo yung city guys. Sobrang ganda talaga guys.
So binibidyohan mo namin yung ano, yung spot guys. Kasi mag, sobrang ganda talaga dyan guys. So hindi ka, hindi pa kami naligo pagdating guys kasi nagbabayad pa kami ng entrance at saka sa cottage.
Dili lagi.
So it man may makita kayong city at saka po sa gilid guys.
Hindi sud buwan diri. Ako vlog. Akong vlog.
So nabayaran na namin yung entrance at saka cottage guys.
Andrea.
So yung entrance guys fifty per head, yung cottage is one hundred fifty.
O siguro bitin dira oy wag ka.
So hindi pa talaga kami nang-, nangaligo dyan, dyan, dyan guys kasi nagpicture-picture lang kami, nag-overviewing lang kami guys.
Guys. Ha? Amo ah, kuha lang mo siya.
So ito yung pool guys. So yan kasi guys, yung pool kasi guys, kasi wala pang ano, linis guys.
Nice.
So madumi yung pool. So hindi talaga kami naliligo dyan guys. Nag picture taking lang kami.
Nabitin diri lagi ate.
So nag uh, O O T D lang kami dyan guys. So picture taking at video lang gina-, pinuntahan namin dito guys.
Iit ang bangga ba.
So ito yung city, ito yung lugar ng pinuntahan namin na may pool sa bukid. So picture video at saka uh, while nag ano kami guys, nag kumakain na kami ng konti sa aming dinadalang pagkain. So ito yung dala namin guys.
So,
Maliit lang yung dala namin. So may bread, mga sito. So ito yung view sa cottage na nirent namin.
kanindot nawa. Speaker ng ministro ang gihatag day.
So pasensya kayo sa voice over ko guys ha, kasi may sakit talaga ako ngayon guys. So ito lang yung ginagawa namin dito sa cottage, sa lugar na ito. Nag-viewing lang, nag-video-video, nag-picture taking lang.
Ay, de.
So ito lang guys, hindi kami nagtagal.
Gaya na ako gaya.
Uh, umalis na kami agad guys kasi uh, na-picture taking lang kami, hindi kasi kami nakaligo. So andyan guys. So batsin na kami guys kasi
Angin. Sige, wala ni galing para ni.
pagod na kami sa, sa, sa init ng panahon. <laughs> Char. Ito guys, uh, okay naman, masaya naman kami guys kahit picture taking lang at saka video-video lang yung nagawa namin dito.
Kita ng city diri kita ba diri eh. Gitag asa na tuwa na diri.
So at least na unwind yung buhay namin, charis.
Ha? Ah, kanay ya diri di ay.
Nabuhay, na unwind yung mga utak namin guys.
Ah, ate diri.
At di kami kami nag ano guys, huminto sa bahay ng tita namin guys kasi nagmamadali kami at gusto na namin magpahinga na agad kasi sa init ng panahon.
Ay, ate. Go.
So dito ng daanan guys kung saan kami dumaan kanina guys na uh, babalik din yung daan namin.
Oh, katukod na ka.
So patungong pababa na kami guys kasi uh, uwi na kami kahit kunti lang yung oras namin dun sa pinuntahan namin.
Katukod lang tag kuan. Kailangan ka ma'am, kanang gipayan lang ma'am. Kuan pa. Ina.
So makikita pa rin yung city guys patungong pauwi guys.
Nani ah.
So dito yung mga daan yung saan kami dumaan kanina at makikita pa rin yung mga city at saka So ayan guys, pababa na kami.
Piti. <laughs> Mayaha. Sige ra gud, kaluoyan mo das Ginoo. Tapos kayang tagluto.
So gusto talaga umuwi guys. Ayan, nandito na kami sa baba guys.
Layuan bas man
So bumili kami kami sa seven eleven guys ng ng load guys kasi wala talaga akong load.
Balik ta dito giahak.
So mag-upload sana ako guys doon sa bu bukid pero hindi ako naka-upload kasi wala akong kaming mga load ng load.
Kuan.
So nakapaload na ako guys dito sa seven eleven.
Manami uli guys.
So umuwi na kami guys papuntang aming bahay.
Ang nakita diri guys.
So may nakita kaming Julius na ano.
Hi. Dito ta?
So may nakita kaming ano guys, si Julius guys nasa labas.
Cute cute.
So yun, bumalik talaga kami guys para mapapicture ako sa kanya.
Na.
So napapicture talaga talaga ako guys. So super cute ni Julius guys.
Okay, thank you.
Dapat napapicture talaga ako guys. Nakikita na ko. So tapos na yung picture take kay Julius. Tumawid na kami guys kasi uwi na kami talaga guys para magpahinga sa kainit ng panahon. So dito yung daan patungo sa amin guys.
Nakagasto mig five hundred fifty.
Sobrang init talaga guys. So masaya naman kami guys habang naglalakad patungo sa loob.
Wala sa oras. Wala sa panahon. Going to home na. Wala budget. Wala na budget. Namalit ra mig tag-Jason nga manok.
So dito na yung matatapos yung vlog namin.
Hi guys. Kumani na record.
Sana subscribe, share, and like my videos.
Na record pud na. Ano, dagdagan mo na.
Thank you so much guys. Ingat kayo.
Ah, ito, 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 ito.
Bye-bye.